Ayan na mga idol. Kita na natin ang dagat. Wow. Dagat na. So tapos na kami mag-stop over mga idol sa mga tarim. Diretso na kami ngayon ng Lingayen. Hindi ko nakabisado kung ano pa yung mga susunod na mga bayan dito ngayon mga idol. Ah, ito yung daan papuntang ano, Daan Kalikasan. Soon, pupuntahan ko rin yan mga idol. Tatawirin natin yung mga kabundukan dyan, no? Dami mga palay, oh. Saan bayan na kaya ito ng Pangasinan? Hindi ko na kasi kabisado yung pagkasunod-sunod ng mga bayan dito. Basta ang alam ko na lang yan, Lingayen yung tumbok natin. Pero parang nasa tatlong bayan pa yung kailangan natin tawirin dito. Wala pa tayong mabasa na ano eh, signage or arko na kung anong bayan na ito. Sobrang init na ng araw mga idol. Ramdam natin na ang summer. Talagang mainit. Sarap maligo. Patay na yung bundok, oh. Dito mukhang buhay pa. So ang advantage sa mga palayan dito ay meron kasi sila patubig, kaya kahit na tag-init ay nakapagtanim pa rin sila. So tuloy-tuloy lang ang ano, tuloy-tuloy lang ang ani mga idol. Ayan o, kamaisan, oh. Ang lusog ng mga mais. Ayan o. So dito sa Central Luzon mga idol, pag maliligo ka sa dagat, talagang babiyahe ka muna na medyo malayo-layo. <laughs> Nasa gitna kasi tayo ng kalupaan ng Luzon eh. So may mga magagandang beach lang dito sa Luzon ay ang Zambales, Bataan, Pangasinan, at saka yung dito sa may uh, Aurora. At isama na natin na sa norte, yung Ilocos saka sa Cagayan. Kaso napakalayo ng mga idol. Aguilar. Ah, bayan siguro ng Aguilar to. Meron bang bayan ng Aguilar? Aguilar nga. Bayan ng Aguilar pala ito sa Pangasinan. So nasa sentro tayo ng bayan ng Aguilar. First time ko kasi makarating dito eh. Saan na ba tayo? Bugallon. Bayan ba yung Bugallon? Parang bayan nga yung Bugallon.
Municipality of Bugallon, oh, bayan nga. Bayan ng Pangasinan, Bugallon mga idol. Ito banda, merong ano, crossing. Pagpakaliwa tayo dyan, papunta yan ng Alaminos. Alaminos, Pangasinan, then dire-diretso na sa Bolinao. So, bypass na natin to. Diretso lang tayo mga idol. Yan, pa Alaminos yan eh. Malapit na tayo sa Lingayen. Ito na yata yung ano, Agno River. Ganda ng ano, tubig oh. Wow, ayos yung tulay ah. Daming nipa sa gilid. Ah, sapa na naman. Dalawang magkadikit na sapa. Lingayen na, ayan oh. Labrador, Alaminos, left turn, right turn, Lingayen. Dito tayo. Traffic. Pero kung mapansin nyo mga idol, walang gaanong ano dito. Yung mga naghahampas-hampas sa likod, nagpipinitensya. Parang doon lang yun sa ano, Central Luzon. Tayo ay nasa bayan na ng Lingayen. Ang alam ko, tinutumbok natin dito yung simbahan dito. Yung katedral. Problema din pala dito yung traffic. Dito rin yata yung pinakapalengke nila. Ito na yung simbahan yung tinutumbok natin. Oh. Ito yung palengke dito. Oh. Ayan yung simbahan. Oh. So, right turn tayo. <clears throat> Hanap lang tayo. Ah, mayroong seven eleven na. Bili tayo ng ano doon, mga kailangan. seven eleven, saan ba parkingan niya? Sana may parkingan dito. Meron. Dito na siguro sa gilid. Oh. Ayan oh. Nakapamili na kami ng ano, mga kailangan. So meron na kasi kaming hotel mga idol doon sa resort. So sa Y R S Resort, nakapagpabook na kami ng isang araw. So overnight lang yan. Bali, balik din kami bukas. Ayan na mga idol. Kita na natin ang dagat. Wow.
Dagat na. Woohoo! Dami mga cottage dyan, oh. Open beach. Sarap ng dagat. Ah, ito na. Y R S Resort. Pasok tayo.
Ito yung ano, Lingayen Beach. Ayan, Binmaley. Bali itong area na to kung saan ako nakatayo, uh, boundary ng ano, Binmaley at saka Lingayen. So dito ang Lingayen Beach. Nandun yung Kapitolyo nila. Pa sa dulo. So Miyerkules ngayon, wala pang gaanong naliligo. Ito pala marami na banda doon. Hindi lang gaano makikita. Malayo eh. Nice! Dito tayo mga idol sa plaza ng Lingayen. Dito na banda yung Kapitolyo. So napakaluwang dito. Andun na yung dagat. So itong tinambayan namin ngayon, ano to, mga libre lang na cottage. Ayan doon, oh. Ang dami. Dito tayo mga idol sa Naro Coffee Kitchen Bar. So ang ganda ng ambience. Ayan. Dito sa ano, Lingayen Beach. Ganda oh. One, uh, Naro Coffee Kitchen Bar. Ganda ng place. Ayan oh. Meron pa sa taas. Ah, meron pa sa taas oh. Oo nga. Ganda.
So anong oras na ngayon? Magna nine na. <laughs> Dami pang ano, kumakain dito. Ang ganda kasi hindi, ang ganda ng ano eh, ng ambience ng restaurant na to. <laughs>
So ito na yung baywalk dito sa Lingayen, Pangasinan. Idiretso natin ito hanggang sa dulo nito bago tayo umuwi mga idol. Pakita ko lang sa inyo yung view dito sa baywalk. So ang dami ng naliligo ngayon dahil ngayon ay Holy Thursday. So ayan oh. Diyan kami kumain oh, sa Naro Coffee Kitchen Bar. Bali dito, yan na yung beach, open beach mga idol. Pero ang pinakamaraming naliligo doon banda na sa Kapitolyo na Lingayen. Kasi mas pino na yung sand doon at mas malinis. So yung left turn dito ay ano yung palabas, ang P N P Road. So dyan tayo lalabas mamaya mga idol. Pero bago yan, didiretso muna tayo. So nandito na tayo sa malapit sa Kapitolyo ng Lingayen. So ito na yung portion na kung saan napakarami ng mga ano dito, mga nagbi-beach. Ayan, kita nyo mga idol. So napakarami ng ano, pupunta kayo dito. Maraming mga ano dito, cottages. At uh, ang daming mga tindahan, mga tusok-tusok. Ayan oh. So ayan mga idol. Tingnan nyo mga idol yung beach. Ang sarap magtampisaw dyan. Kaya lang pauwi na tayo. Ayan sila mga idol oh. Dito naman yung plaza kung saan pwede ka rin magtambay-tambay dyan. So bago tayo umuwi, ay baybayin muna natin itong ano na to, kalsada na to. Pangasinan. Si Pangasinan.
Wow, tingnan mo. Wow. Ang ganda ng dagat mga idol. Woo! Nice. Grabe no. Ganyan ang view dito. Napakaganda. Wow. Ayos. Ganda mga idol. Woo! Fresh na fresh yung tubig oh. <clears throat> Hindi pala basta-basta ang view dito. Wow. Nandito na lang tayo. Grabe mga lods. Ang sarap ng dagat dito sa Pangasinan. Ganda oh. Pero parang nakakatakot dito. Malalim yata yung tubig dito. Woo! Alright, so balik na tayo. Nice.